Balita naman po sa lalawigan, nagsampa na ng reklamo ang dalawang Chinese na biktima ng torture sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Kasama ang P A O C, nagtungo ang mga biktima sa Department of Justice para maghain ng reklamo laban sa dalawang operators ng Lucky South ninety-nine Pogo Hub. Parehong nasa kustodiya ng P A O C ang dalawang operators na sina Qin Rengo at Jiang Xiguang. Naharap sila sa reklamong human trafficking, serious physical injury, serious illegal detention, kidnapping at robbery with violence against or intimidation of persons. Kabilang sa naghain ng reklamong biktimang naabutan ng mga pulis na tumakas palabas ng Pogo Hub habang nakaposas ang kamay sa isang bed frame. Puro pasa ang Chinese sa mata, likod at braso ng sagipin ng mga pulis.
They put workers here from abroad to work in uh, these POGO hubs by force or intimidation, uh, for whatever leverage or form of pressure, uh, forcing them to do that. Yung isang victim, he was the one that was restrained dun sa bed frame or bed or room, no? And kept uh, locked uh, for several days. And also binugbog, uh, subjected to inhumane treatment.
Yan po ang tinig ni Department of Justice Prosecutor Darwin Cañete.
Meron po na umano'y persons of interest na sa pagkakawala ng isang Pampanga beauty queen at ang kanyang Israeli boyfriend. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, isang task force na ang binuo ng P N P para mapabilis ang paghahanap kina Geneva Lopez at Yitzhak Cohen. May mga mapagkakatiwalaan naman ng impormasyon ang P N P sa ngayon, pero hindi muna ito ilalabas. Ang naturang impormasyon, kasunod nga po na ng pakiusap ng C I D G. Magdadalawang linggo na ho nang mawala sina Lopez at Cohen sa Tarlac. Ang sinasabi daw pong anggulo dito ay ang bibilhin sanang lupa ng dalawa nang ito'y maglaho.
Samantala, arestado ang tatlong Chinese sa buy-bust operation sa Barangay Balibago, Angeles City, Pampanga. Nasabat mula sa mga suspek ang limandaang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng three point four million pesos. Wala ring naipakitang kaukulang dokumentong mga Chinese para sa pananatili nila sa bansa. Isang linggo daw na minamanmanan ng mga otoridad ang mga suspek bago ikinasa ang operasyon. Naharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Apat na yate daw ang kabilang. Kabilang po yung isa na umano'y ginamit sa pagbiyahe na higit sa siyam na bilyong pisong shabu ang uh, nasabat ng mga otoridad sa Batangas. Sa nasugpo po nadiskubre ang mga nasabing yate sa pinagsanib na puwersa ng Bureau of Customs, ng P N P at ng P D E A.
Pagmamayari daw ito ng Canadian national na si Thomas Gordon Quinn. Mayo nang maaresto po si Quinn o O'Quinn na siya din umanong sangkot sa paghahatid ng naturang shipment na naharang ng mga pulis sa isang checkpoint sa Alitagtag, Batangas.
Naipit at napitpit ng dalawang truck ang isang service vehicle sa Lipa City, Batangas. Sa C C T V footage, makikitang huminto ang truck sa gitna ng mabigat na trapiko. Himu-, huminto rin ang sasakyan na nasa likod nito. Pero ang kasunod nilang truck nagdire-diretso hanggang sa araruhin ang service vehicle.
Hala.
Pahirapan ang pagsagip sa driver ng service vehicle. Agad naman itong dinala sa ospital at ngayon nasa ligtas ng kalagayan. Base sa investigasyon, nagkaproblema sa brake ang nakabanggang truck. O, delikado.
At, oh, at dahil po yung truck nito ay eh parang dump truck ho na eighteen, na, na, ano ho, no, na ilan ang gulong nito ay uh, eight plus two.
Ay, nakakatakot.
Opo, ten-wheeler po ito.
Oh, ayun, Diyos ko, day.
Ayun, so tinulak nung load nung truck.
Aray ko po, ang sakit.
Yung truck, anong ang sakit? At talaga namang, oh, warak ho ang ano nito. Ang harapan nito umabot hanggang doon sa upuan ng mga pasahero.
Oh, mabuti na lamang po't ligtas na po ngayon yung driver.
Opo. Mm.
Mm-mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.